Masama na yung ugali niya, pinapakita niya yung ugali niya na hindi niya inaalagaan yung mga tao, hindi niya inaalagaan yung mga taong sumusuporta sa kanya, hindi niya, hindi niya minamahal yung mga fans niya na kung saan yung fans or mga customer, yung mga tao mismo ang ang ano, ang nagpa, nagpasikat sa kanya or nagbig, nag, naglagay sa kanya kung saan saan man siya ngayon na sitwasyon, di ba? Lalo na din yung mga vlogger, kahit yung mga maliliit na vlogger, hindi pinalagahan ni Diwata. Dahil ang mga vlogger ay isa sa mga paraan o isa sa mga daan kung bakit kung ano man ang natatamasa ni Diwata o ano man kung, may, kung ano mang meron siya ngayon ay dahil din sa mga small vlogger na sumusuporta sa kanya, kinokontent siya. Pero anong ginagawa ni Diwata? Parang imbes na magpasalamat siya, or although nagpasalamat siya, imbes na alagaan niya, ay parang hindi niya naalagaan yung mga taong tumulong sa kanya. So yes, hello guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-uusapan natin si Diwata at saka si Coco Martin. So bagong lahat, kung bago pa lang kayo sa aking Facebook page, paki-subscribe po, paki-follow po ng ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. So yun na yung mga kautal, no? So pag-usapan natin si Diwata at saka si Coco Martin na kung saan ay hindi na daw kukunin ni Coco Martin si Diwata para sa Batang Quiapo kasi nga parang nagiging parang nadadamay daw ang nadadamay daw ang probinsyano, ang Batang Quiapo, sorry, ang Batang Quiapo sa negative publicity ni Diwata dahil sa pagiging masama ang ugali or dahil sa, sa, sa masama yung write up or lumalabas daw yung ugali ni Diwata, yung masamang ugali ni Diwata, parang ayaw daw ng production ng uh, Batang Quiapo na madamay sa issue ni Diwata. So panoorin natin mismo si Diwata mismo ang nagkumpirma or sinabi niya na, or alamin natin kung ano ba talagang sinabi niya. So ito na yun mga kautal, no? Yan.
Na ay na ni Coco Martin, hindi na ako isala sa kanyang mga tiping-tiping. So, okay lang, di ba? Sabi ko, wala namang permanente lahat yan.
Mm.
Kahit gaan, ah, ah, mga artista nga, kahit gaano kasikat, nalalaos yan.
Mm-hmm.
Di ba? Point na, ay na ni Coco Martin, hindi na ako isala sa kanyang mga tiping-tiping. So, okay lang, di ba? Sabi ko, wala namang permanente lahat yan. Kahit gaan, ah, ah, mga artista nga, kahit gaano kasikat, nalalaos yan. Di ba? Point na, ay na ni Coco Martin,
So parang parang okay lang kay Diwata na hindi na siya kukunin ni Coco Martin para sa taping ng Batang Quiapo. So nakakalungkot lang din naman kasi andun na siya eh. Nandun na siya, nandun na siya sa sa stage na sikat na siya, na meron na siyang pilik, may meron na siyang meron siyang palabas, mer nakasama na siya sa mga sa mga sikat na na palabas gaya ng Batang Quiapo, si Coco Martin pa, si Ivana Alawi. Tapos uh, ganun lang ang mangyayari, kumbaga yun lang yung katapusan. Dahil nga siguro isa sa mga rason kung bakit siguro parang nafe-feel din ni Diwata na parang hindi na siya kukunin ni Coco Martin sa pag-taping sa Batang Quiapo kasi nga nalalaman, nababasa din o or nalalaman din ni or nadidinig, nadidinig din ni ni Coco Martin yung lahat ng mga write-ups, lahat ng mga uh, feedback kay Diwata na kung saan ay masama, ay parang negative kasi nga, 'di ba, dahil sa kanyang ugali, dahil sa mga pinapakita sa social media, eh alam naman natin na kitang-kita talaga sa social media kahit saan mo panoorin, meron talagang kamerang nakadikit sa kanya. So dahil nga doon sa ginagawa ni Diwata, parang na, na misinterpret ng mga tao na parang uh, uh, masama na yung ugali niya, pinapakita niya yung ugali niya na hindi niya inalagaan yung mga tao, hindi niya inalagaan yung mga taong sumusuporta sa kanya, hindi niya, hindi niya minamahal yung mga fans niya na kung saan yung fans or mga customer, yung mga tao mismo ang ang ano ang nagpa, nagpasikat sa kanya or nagbig, nag, naglagay sa kanya kung saan saan man siya ngayon na sitwasyon, di ba? Lalo na din yung mga vlogger, kahit yung mga maliliit na vlogger, hindi pinalagahan ni Diwata. Dahil ang mga vlogger ay isa sa mga paraan o isa sa mga daan kung bakit kung ano man ang natatamasa ni Diwata o ano man kung, may, kung ano mang meron siya ngayon ay dahil din sa mga small vlogger na sumusuporta sa kanya, kinokontent siya. Pero anong ginagawa ni Diwata? Parang imbes na magpasalamat siya, or although nagpasalamat siya, imbes na alagaan niya, ay parang hindi niya naalagaan yung mga taong tumulong sa kanya. So ngayon parang nagiging negative uh, image na si Diwata ngayon dahil sa uh, mayabang na daw, masungit, hindi na daw lumingon sa pinanggalingan. So yun ang nagiging ano nagiging write up ngayon na kung saan siguro ayaw ni Coco Martin na na madamay sa kanyang issue. So hindi na siya kinuha or hindi na siya, hindi na siya kukunin sa taping sa Batang Quiapo. So yun. So anong masasabi niyo sa video ito mga kautal? So please comment down below. Maraming salamat po. Mabuhay pa tayong lahat.